So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. Okay, so ngayong gabi medyo malakas ang ulan kaya gumamit na tayo ng microphone. Hopefully, maganda pa rin yung audio natin. Alright? Kasi medyo malakas talaga yung ulan ngayon. So ngayong gabi, nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng dagdag kaalaman, dagdag tips and trivia pagdating sa pag-ibig. Okay? Kung kayo man is merong problema pagdating sa pag-ibig, well, uh, bigyan natin yan ng solusyon at ng paraan at mga bagay na pwede niyong gawin upang sa ganon is mabaliktad naman ang sitwasyon. Kung dati hindi kayo mahal ng taong mahal nyo, ngayon naman mamahalin kayo ng taong mahal nyo. Kung dati hindi kayo pinapansin ng taong gusto nyo, well ngayon, kayo naman ang papansinin nila. So napakarami ng mga love advices na ginagawa ko dito. Sana mga kamamay is uh, uh, masundan nyo yung aking hinihiling. Don't forget to click the subscribe button and notification bell if ever na gusto mo yung mga love advices na ginagawa ko. Okay, kung napindot mo na, maraming salamat sa iyo. And uh, magiging topic pala natin ngayong gabi is kung papaano ka ba madalas iisipin ng isang lalaki. Okay? Sabi ko nga kanina sa inyo, baka mamaya ini-ignore na kayo, pinapabayaan na kayo ng inyong mga partners. Well, ibalik natin yung sigla ng inyong dating samahan at uh, sa pagkakataong ito, ikaw naman or kayo naman mga girls ang kanilang iisipin. Okay? So, hindi kayo mawawala sa isipan ng lalaki kung gagawin nyo ang mga bagay na ito. So, wag na natin masyadong patagalin pa. Number one tips upang sa ganon is madalas kang isipin ng isang lalaki. So, number one, huwag kang palagi magparamdam. Huwag kang palaging chat ng chat, huwag kang palaging text ng text, lalo na kung tawag ng tawag. Huwag kayong ganon mga kamamay. Huwag niyong ugaliin yon. Kasi bilang isang lalaki, nakakaumay po yun. Nakakaumay, lalong-lalo na kung marami kaming ginagawa. So, find the right time. Papaano? Well, kung nagparamdam naman kayo at hindi talaga kayo nire-replyan, siguro i-extend nyo pa. Pwedeng every other day kayo mag-chat o mag-reply, okay lang yun, walang masama doon. Pero sinasabi ko sa inyo, huwag kayong palagi magpaparamdam, lalong-lalo na kung wala naman kayong pag-uusapan. Okay? Yung simpleng hi, hello, kamustahan sa isang araw, kapag natapos yun, okay na. Kung wala naman kayong lakad, hayaan nyo na. Malay nyo, may ginagawa kayong lalaki. Malay nyo, sobrang busy nga ng lalaki. Hayaan nyo silang magkaroon ng time na gawin ang kanilang mga ginagawa. And syempre, hayaan nyo silang magkaroon ng time para isipin kayo. Huwag niyong pangunahan. Tandaan nyo, babae kayo. Hindi nyo kailangan maghabol sa mga lalaki. Ang mga lalaki naghahabol sa mga babae. Kasi sila yung may kailangan sa inyo eh.
Kami ang may uh, kagustuhan na kunin ang atensyon ninyo eh. Pero kung sa tingin mo, ikaw palagi yung naghahanap ng oras sa kanya, ikaw palagi yung uh, nanlilimos ng panahon sa kanya, well, mali naman yata yon. Mali naman talaga yon. Sasabihin ng iba dito, eh paano yun ka mama? Eh, mahal na mahal ko talaga yung partner ko, yung jowa ko, o yung lalaking uh, malapit sa buhay ko. Masisisi mo ba ako kung palagi ako nagchat-chat, nagte-text sa kanya? So, oo, naiintindihan ko na malaki yung gusto mo, mahal na mahal mo siya, pero mas bababa lalo ang value ninyo eh kapag kaganyan. Okay, nakapag-usap na kayo ng maayos, uh, may napagpulungan na kayo na, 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 na ganito dapat, na ganyan, okay na. So, wag niyo nang masyado pang kulitin. Okay? Kasi nga, hindi lang kayo asikaso niyo sa isang araw. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto niyo isipin kayo ng isang lalaki, huwag kayong makulit na mag-chat, na mag-text o tumawag pa. Okay? Kung wala naman kayong uh, sasabihin maganda o wala naman kayong sasabihin uh, mahalagang bagay, huwag niyo na munang i-text. Hayaan niyo silang mag uh, first move na i-message kayo. Kasi kung ano yung nararamdaman ninyo at mahal kayo ng isang lalaki, okay, magchat-chat sila sa inyo. Pero huwag niyo ugaliin na kayo yung mauna o huwag niyo uh, hahayaan na palaging nararamdaman ng lalaki na palagi kayong nandyan. Huwag niyo hayaan na nararamdaman ng lalaki na marami kayong oras sa kanya. Kasi bumababa ang value ninyo, bumababa ang pagtingin ng isang lalaki sa inyo kapag ka ganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto nyo na mag-isip ang isang lalaki, huwag muna kayo magparamdam. Okay? Huwag niyong, huwag niyong kulitin, huwag niyong damihan ng messages, huwag niyong iwanan ng sobrang dami kasi may spoiled ang mga yan. May spoiled na palagi nandiyan ka lamang, na palagi ikaw yung nauunang mag-chat, nag-message sa kanya, di ba? Mali yun. Hayaan niyong masanay yung lalaki na mag-isip muna siya bago kayo message. Mag-isip siya na ano kayang ginagawa nito? Baka mamaya may ibang lalaking pumaporma dito, di ba? So kapag ka gano'n, nag-iisip ang isang lalaki, so tumataas ang value ng isang babae. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayong makulit, huwag kayong mag-chat ng mag-chat, huwag kayong mag-text ng mag-text, at lalong huwag kayong tawag ng tawag. Okay? So number two, huwag ipakitang sobrang mahal ninyo siya. Di ba? So bilang isang babae, sabi ko nga, kayo yung dapat binibigyan ng maraming oras. Kayo yung dapat, okay, pinaglalaanan ng panahon. Okay, paano kayo paglalaanan ng panahon? Kung palagi pinapakita nyo sa kanya na sobrang mahal ninyo yung lalaki, yung tipong hindi nyo sila kayang mawala sa buhay ninyo. So hindi ganon, hindi dapat ganon mga kamamay. Kailangan, huwag niyong iparamdam yung sobra niyong pagmamahal. Pakita nyo lang yung tama, yung may, yung may concern kayo, yung may pagmamahal kayo sa kanila, pero wag naman yung sobrang obvious, yung sobrang O A.
Okay? Lagi niyo sinasabi sa kanila na, honey, sobrang mahal na mahal kita at hindi ko kayang mawala, kaya sana palagi ka lang nandyan. Huwag, may spoil din ang lalaki kapag kaganyan. Mas bababa ang value ninyo sa isang lalaki kapag kaganyan. Okay? Ipakita nyo na hindi nyo sila sobrang mahal. Ipakita nyo pa rin na kahit uh, uh, matagal na kayo, eh may panahon pa rin para iwanan sila in case uh, gumawa sila ng hindi maganda sa inyong relasyon. Kasi nasasanay ang mga yan. Kapag ka pinaramdam, pinakita, sinabi niyo palagi sa kanya na sobrang mahal niyo sila, hindi niyo sila kayang mawala sa buhay ninyo. Iisipin ng mga yan kahit anong gawin nilang hindi maganda sa inyong relasyon, okay lang sa'yo. Gusto niyo ba yon, mga kamamay? Gusto niyo ba yon na kahit mali na yung ginagawa nila sa relasyon, kahit na mababae sila is alam nilang tatanggapin niyo pa rin? Hindi sila matatakot na gumawa ng kasalanan? Well, huwag sanang dumating sa point na ganun mga girls. Kaya kung ako sa inyo, huwag niyo masyadong ipakita yung sobrang pagmamahal ninyo. Mahalin niyo sila, pero huwag naman yung sobrang tipong uh, hindi naiikot ang mundo ninyo kapag wala sila. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyo masyadong ipakita na sobrang mahal niyo sila. Okay? So next, ipaalam mo sa kanya na handa mo siyang iwanan anytime. Okay? Gaya rin ang sabi ko sa inyo kanina, kailangan niyo rin itong iparamdam, ipakita o malaman ng inyong mga partner. Kasi baka mamaya nasasanay na sila sa takbo ng inyong relasyon. Baka nasasanay na sila na palagi kang mabait sa kanya. Baka nasasanay na sila na kahit anong gawin nilang masama sa inyong relasyon is okay lang at tatanggapin niyo pa rin sila. Well, sana huwag dumating yung point na yon. Ipaalam niyo pa rin, handa niyo silang iwanan anytime kapag ka naghanap sila ng iba ng babae sila. Okay? So iparamdam niyo, mahalaga yan. Mahalaga yan. Maganda yung endorsement, maganda yung pag-uusap, mahalaga yung communication sa inyong relasyon, mga kamamay. Okay? Kayo yung magkasapi, kayo yung magkakampi dito. Kaya kung ano man ang po pwede niyo pag-usapan, pag-usapan ninyo. Baka mamaya kasi, merong mga bagay na magulo na. Kaya pala gumugulo, hindi kayo nakakapag-communicate ng maayos. Kaya kung ako sa inyo, paramdam nyo, ipakita nyo, sabihin nyo, na handa nyo pa rin silang iwanan in case na may ginawa silang hindi maganda sa inyong relasyon. Sa ganyang pagkakataon, mga kamamay, matatakot ang mga yan, mag-iisip ang mga yan na gumawa ng kasalanan sa inyo. Kung anytime na kapag gagawa sila ng mali ng kasalanan, pwede nyo silang iwanan. Okay, tandaan nyo, lalo na kung kayo ang uh, ginawa ng kasalanan, matuto kayong umatras, matuto kayong lumayo, matuto kayong humakbang patalikod.
Kasi kung mahal niyo ang inyong sarili, iisipin niyo talaga yan. Iisipin niyong lumayo, gagawin niyong lumayo sa mga taong nanakit sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, mahalagang ipara- iparamdam, mahalagang ipaalam, mahalagang sabihin na anytime handa niyo silang iwanan kapag ka gumawa sila ng hindi maganda sa inyong relasyon. Okay? So next, ipakita ang hindi lang sa kanya kayo masaya. At ipakita rin na pwede kayong mag-focus sa ibang bagay. Okay? So napakahalaga nito mga kamamay. Napakahalaga nito. Kasi ang isang lalaki, kung alam niya na sa kanya lang nandoon ang atensyon ninyo, kapag nasa kanya lang ang oras ninyo, masasakal ang mga yan. Hindi okay sa kanila yon. Kasi pinipigilan nyo, nakikita nyo lahat ng kilos niya eh. Nakikita nyo lahat ng ginagawa niya. Hindi din niya magawa yung mga bagay na nakapagpapasaya sa kanya. Hindi na niya gumawang lumabas ng bahay, magbasketball, tumambay, okay, hanggang gabi. Kasi nga, nandiyan ka. Kasi nga, nakabantay ka. Kasi nga, sa kanya lang nakafocus ang oras mo. Pero, kung hindi mo ipopokus sa kanya lahat ng oras mo at magpo-focus ka sa mga, sa mga bagay na makapagpapasaya sa iyo, double purpose, dalawa yung purpose nito pagdating sa iyo. Unang-una, magiging masaya ka sa ibang bagay at mapapagtuunan mo ng pansin ito, makakatulong din yan sa sarili mo. At the same thing, hindi rin ganon masasakal ang inyong partner. Kasi, kasi hindi nyo sila nakikita palagi eh. Kasi na, na, nabibigyan nyo sila ng paraan o ng oras para gawin yung kanilang mga gustong bagay, di ba? And the same thing, kapag ka hindi nakapokus lahat ng atensyon ninyo sa isang lalaki, in case nasaktan kayo ng lalaki, meron pa kayong ibang bagay na po pwedeng bigyan ng panahon, hindi lang sa isang lalaki. Okay? So, iisipin kayo ng isang lalaki, kung nakikita ng isang lalaki na hindi lang sa kanila nakafocus ang atensyon ninyo, may mga bagay pa rin kayong pinagbibigyan ng atensyon, ng oras, okay? So, kapag ka nasilipin ng isang lalaki, magsiselos yun. Sabihin nun, darling, bakit naman ganun? Nawawala ka na ng oras sa akin. Puro na lang nasa, nasa pamilya mo ang oras mo. Puro na lang nasa kaibigan mo ang oras mo. Puro na lang nasa aso, nasa pusa ang oras mo. Ba't ganun? Sa akin kukunti na lang, di ba? Kapag ka ganun, lagi kang iisipin ng isang lalaki. Kaya kung ako sa inyo, hatiin nyo ang oras ninyo sa mga bagay na mahalaga sa inyo, sa mga bagay na makapagpapasaya sa inyo. And syempre, huwag nyo rin naman kalimutan ang inyong mga partners. Kaya naman kayo nagmamahal, kaya naman kayo nagsasama is dahil sa inyong pagmamahalan. Kaya ang aking sinasabi lang dito, huwag ibuhos sa lahat. Okay? Sa lahat ng panahon, sa inyong partner ang inyong buong oras. Hatiin nyo rin, marami kayong mga priorities pa rin bigyan ng oras. Magulang nyo, kaibigan nyo, mga mahal nyo sa buhay, mga alaga nyong aso, mga alaga nyong hayop, kahit sila kailangan din ng pagmamahal ninyo.
And last, napakahalaga nito, maging kaakit-akit. Ayan. So mga kamamay, paano ba kayo iisipin ng isang lalaki kung sa tingin nila, sa kanilang mga mata, mga visual creatures siyang mga yan? Kung ang pangit ninyo, kung pinapabayaan nyo, sarili ninyo, ligo na lamang ang inyong puhunan, hindi nyo pa magawa. Okay? So isipin nyo yon. Isipin nyo yon. Kung sila nag-i-improve, eh bakit kayo mga babae hindi nyo magawa? Control nyo yan. May pera naman kayo, sigurado ako. Especially may mga trabaho dito. May trabaho kayo, may pera kayo, bakit hindi nyo magawang ayusin, alagaan ang sarili ninyo? Maging kaakit-akit kayo sa inyong, sa mata ng inyong mga partner. Maging kaakit-akit kayo sa kanilang, uh, sa kanilang uh, puso. Hindi yung kesyo may mga anak na kayo, kesyo tumatanda na raw kayo, sa inyo naman ang galing yon, eh papabayaan nyo ng sarili ninyo. Kaya nagkakaroon ng hiwalayan, kaya nagkakaroon ng pangiiwan, kasi nasa sa inyo rin. Eh pinapabayaan nyo yung sarili ninyo eh. Kahit yung tilapia ninyo sa gabi, hindi nyo na mahugasan. Okay lang. Paano ba naman gaganahan ng isang lalaki sa pagkaganyan? Kung ako sa inyo, mga kamamay, improve nyo yung sarili ninyo. Yung ipon ninyo, kung iipon ninyo lang palagi ng iipunin, para saan pa yan? Diba? So bawasan ninyo, hindi ko naman sinabing ubusin yung ipon nyo eh. Bawasan nyo, ayusin nyo yung sarili ninyo. Kasi para sa inyo rin eh. Marami nga kayong pera, wala naman kayong partner. Marami nga kayong pera, iniwan naman kayo ng asawa ninyo. Diba? So ang buhay is balance lamang. Balansehin nyo ang mga bagay-bagay. At sigurado ako, papabor sa inyo ang panahon. Papabor sa inyo ang mga bagay-bagay. At pagdating ng panahon, maiisip nyo rin mga sinasabi ko. Kaya ako ako sa inyo, maging kaakit-akit kayo sa mata ng inyong mga minamahal. Mag-self-improve kayo. Mag-lotion naman kayo bago matulog. Para kapag uh, napatabi si mister sa inyo, masinghot o masinsa, uh, masinghot at masimsim niya ang inyong mabangong amoy. Diba? So napakasimple lang nitong mga tips ko ito, dapat magawa ninyo. Puhunan nyo lang dito is sipag at konting pera. At makikita nyo ang halaga ninyo sa isang lalaki. Pagka mabango kayo, kapag ka maayos kayo, kapag ka nagpa-sexy kayo, kapag ka nag-improve kayo, improve nyo ang sarili ninyo, nag-workout kayo, nag-exercise kayo, gumanda ang katawan ninyo, sigurado ako, susunod na dyan ang, paghuhuma, ang pagiging humaling ng isang lalaki sa inyo. Lagi kayong iisip-isipin ito at walang oras na nawala kayo sa kanilang isipan. Okay? So mga kamamay, hanggang dito na lamang muna ang aking tips para sa inyo. Sana malinaw, ano, kasi malakas talaga yung ulan dito. Ano? Sana malinaw. Hanggang sa muli mga kamamay, don't forget to click the subscribe button. If ever na may gusto kayong topic, kung gusto nyo ipa-shoutout, don't forget to click the subscribe button. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.